Ah. So yun guys. Ito ang pag-iapas ni Arami ang iyahang mga friend. Kay oh my God. Yo. <laughs> Yun guys, ang mga paril diri, o di ba tag-as na kayo no? Di ba? Parang kailan lang? Wala pang isang linggo. Di ba? So sunod adlaw maatupan na na siya. Di ba? Oh, tanawa guys. Naa na siya yung mga nakaalirong or naka-file na mga hollow blocks. O, di ba? Pagka perfect ba oy. Way way Mimi Chichi. Dali mo rin. Oh, di ba? Hi. Ito mga ero nagdandagan. <laughs> Nagdula-dula sila nga to sa sulod. Oh, di ba? Naka-perfect. Kanindot. Because guys, oh. Naka-perfect baya pod. Ay, galimutan ko. Nga ang mga balay nga rin guys, naa na mga jalousies. Oh. Naa na siya mga jealousy, jealousy, jealousy. Jealousy, jealousy, jealousy. Diri na na po jealousy, jealousy. Ah, ang kiri wala pa jealousy. Pero ang diri mga bintana na na. Ang diri lang sa may CR wala pa. Oh, di ba? Perfect na no. Ay, nga nga pod is malapit na siyang mabuo. Oh, di ba? So another pila man siya? One, two. Dalawang building which is kuan siya. Walo ka pamilya, walo ka rooms. Ha! Balis. Wa man lagi. Haman. Ayaw na lang ato, sagdi na sila. O, di ba? Hala ka, perfect man. Oh my God. So, abangan natin guys na mabuo, matatapos din ito soon. Ha? Ham. Naunsa na siya? Asa man? Ayaw na nga to kay nairo nga to.